Sa kailaliman ng dagat, kung saan malayang sumasayaw ang mga alon, may nakatira roong masayahing lumba-lumba. Halika, sabay tayong lumangoy. Ang pangalan niya ay Luddu, masigla at maningning. Sa kanyang kumikislap na buntot, ang gabi nagliliwanag, yeah. Tuwing umaga siya'y tumatalon sa ibabaw ng dagat, ngumingiti ang araw, sadyang napakaliwanag. Tawa siya ng tawa, umiikot sa tubig. Sige na, halika, sabi niya, sabay tayong maglaro at magsaya. Kilalanin si Luddu, ang masayahing lumba-lumba. Halika at makita, may kislap sa ngiti at pusong puno ng saya. Sa mga bahura at karagatang malawak, dadalhin ka niya sa pakikipagsapalaran ng dagat, ang magiging iyong gabay. Suot ang kanyang dilaw na hoodie at koronang kumikislap, lumalangoy si Luddu ng may galak at sigla. Hinahabol ang mga bula, tumatawa kasama ng mga kaibigan. Kasama si Luddu ang lumba-lumba, ang saya ay walang katapusan. Kilalanin si Luddu, ang masayahing lumba-lumba. Halika at makita, may kislap sa ngiti at pusong puno ng saya. Sa mga bahura at karagatang malawak, dadalhin ka niya sa pakikipagsapalaran ng dagat, ang magiging iyong gabay. Mula sa malalim na dagat hanggang sa ginintuang baybayin, dala ni Luddu ang halakhak at saya sa paligid.